Ang ganda ng kainan dito, guys. Yan yung kanilang menu. Yan yung kanilang siktang. At pauwi na kami. Ito yung laman ng manok, guys. Ay kanin. Pinahirapan pa siya, oh. Kakaawa. Parang mami. No? Ito yung panabong mo. <laughs> Kinakain natin yung panabong mo, be. Paano ba yun tanggalin? Uy.
안 됐어.
Ayan. Ayan siya. Separate ko muna. Ang kanin, ang dami. Ano to, yung
찹쌀.
Chapsal. Yung ano, Malagkit na bigas.
malagkit.
May mga gamot, may mga ugat-ugat dyan sa loob. May yung hongsam, ito, may techo. Tapos lalagyan ko siya ng asin.
Continue.
Isang buong manok. Maubos ko kaya iyan? Yung sa kanya naman, kumukulo pa. May ano daw to, may hongsam.